Naghahanap ka ba ng staycation spot in Cebu in time for Christmas? Baka ito na yung perfect place para sa'yo. Welcome to my Arterra Hotel room tour. Nakuha ko itong room for around five thousand sa Agoda kasama ng discount vouchers. Sobrang easy mag-book and take note, mabait and super accommodating ang kanilang customer service, kaya stress-free ang buong process. From the lobby, diretso ka lang sa elevator, akyat sa assigned floor, and paglabas mo, makikita mo agad na ang linis ng hallway. Simple, maaliwalas at kahit hindi carpeted, very well maintained pa rin. Pagpasok pa lang sa room, ang ganda agad ng ambience. Malinis, spacious, and very relaxing. Perfect siya kung gusto mo magpahinga, mag-unwind at mag-celebrate this holiday season. May modern amenities, comfortable bed, at syempre yung view panalo. Pagpasok sa restroom, bubungad agad ang malaking vanity mirror. Kompleto rin, may glasses para sa toothbrush, faucet na may hot and cold water, at lahat malinis at maayos. Plus points sa akin itong Arterra branded na soap, shampoo, conditioner, lotion, toothbrush kit, and hair dryer. Good news, may bidet sa toilet at malakas ang water pressure. Shower and bathtub combined with rain shower and anti-slip mat, perfect para sa mga seniors at bata. Very spacious ang luggage area. Kasya ang medium hanggang large na maleta. King size yung bed ko. Sakto ang firmness for me, hindi bouncy, malinis, mabango at super comfortable. Medyo malambot lang yung unan though personal preference ko sana na medyo firm. Nice touch na may three-prong sockets at bedside light switch. Hindi mo na kailangan tumayo para mag-charge or patayin ang ilaw. May complimentary water, tea, coffee at electric kettle sa room. May mini office din sa room kung gusto mo mag-work. Complete with free tissue at phone para sa room service or anumang concerns mo. Very spacious ang closet. May sapat na hangers para sa damit mo, kasya pa ang long dresses or pants. May vault din at extra towels na kasama. Ano pang hinihintay mo? Deserve mo to. thirteenth month mo na. Staycation na! Follow The Curious Panda for more.